Jello, jello.
Eh, ano nangyari?
Hello guys, thank you, thank you very much. Nang madama ang ligaya sa gabi't araw, malimot mo ang lahat ay mayroong hangganan. Mm. Naramdaman ang kalungkutan. Thank you sa thumbs up. Nalimot mo ang lahat, mahal sa buhay. Nang madama ang ligaya sa gabi't araw, nalimot mo ang lahat ay Maruslo, uh, who is this? Malustirus. Pagihos, ano daw? Marulis Citrus. Ano daw? Hello, Maruli Citrus. Mega love shout out. Thank you very much for coming. Thank you, thank you for coming, my friend. You're my friend. Thank you, thank you, thank you sa tamsak dyan. Salamat sa nagtamsak. Salamat, Pagihos. <laughs> Marulis Citrus.
Nang madama ang ligaya sa gabi't araw, malimot mo ang lahat ay mayroong hangganan. Hello, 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 Gisak. Hello, hello. Miguel Love shout out. Thank you very much for coming. Oh, congratulations. Who is this? Thank you for coming. We are the champion, my friend. And we could be fighting till the end. We are the champion. We are the champion. No time for losing. You're playing volleyball? Are you playing volleyball? Hatalugisak. Thank you, thank you for coming. Nang madama ang ligaya sa gabi't araw. Oh. Malimot mo ang lahat ay mayroong hangganan. Is that your sport? Volleyball, um, football, or whatever. Mm-hmm. Naramdaman.
Hal- ah.
Day. Good evening. Anong ginaga anong ginaobra mo diyan?
<laughs> Nag ano ako, wait lang ha. Saan ka na ba? Bakit hindi na kita makita?
Ari ako, ah, naga nagainom-inom ako ka ka root wine kay kanugon sa root wine ko dugay na ni imnon ko na lang day oy para basi maka tulog-tulog ako, Inday.
Ako din di makatulog kaya nag-live ako.
Ito oh, nag-inom ako sa root wine isa ka baso nga gamay oh.
Sa patingin? Ah.
Naga- Nagainom ka man day, wala day?
Red wine? Meron akong meron akong ano na gamot na red wine na saan ka na?
Oo. Ari, ah, ari oh. Ikaw wala ka man, hindi ko hindi ko man ikaw makita.
Sandali lang. Kaya nga nag-aano yung cellphone ko eh. Wait lang ha, hindi ko ayusin ko nga muna. Sandali. Hindi ko
Nagbalik naman ako sa kainom-inom sang root wine kay may isa pa ko to ka botelya nga root wine way dugay na kinahanglan imnon day kay kanugon niya boy. Kay tamod.
Oo, tama ka diyan. Oo. Bakit ba hindi ako makapunta sa'yo? Wait lang. Wait lang ha, huwag mo ibaba. Mawala tayo nito. Bakit kaya? Nang madama ang ligaya.
Ay ano? Ay aba, mabuti ka pa. Mabuti ka pa dyan, kanta-kanta ka pa, wala kang problema.
Ay, isipin mo yung problema na yan. Problema lang talaga yan. Pag inisip mo yung problema, problema yan. Pag hindi mo isipin, walang problema.
Ay sus, Ginoo ko Inday, mabuti ka pa Inday, wala kang problema dyan.
Ay sus, kung pag pinoproblemahan natin ang problem.
Ika, kailan ka dito Inday magkadto? Sana itong kung may time ka day, next week magkita tayo.
Next week? Bakit ba hindi kita makita?
Oo.
Bakit ganun? Pero nakakapag-usap tayo.
Ah, okay lang magkausap, huwag na lang mga picture-picture. Huwag na lang tayo mag, wala, wala, eh, wag na lang tayo mag-video call.
Ah, wala man picture pero walang parang ah, ano. Nag-video call na nga tayo pero i- pero ibig ko sabihin, yung cellphone ko sarado.
Ay,
Hindi ko alam kung bakit tayo nagkakakontak.
ah,
Di bale, tuloy-tuloy lang usapan natin.
oo.
Kakantahan kita ng Nang Madama ang Ligaya sa Gabi't Araw.
Okay. Ay, abaw. Araw. Ay, sus, Inday, mabuti ka pa, Inday.
Nali.
Pakanta-kanta ka lang dyan, Inday, uy.
Kanta lang, uy. Ngay, wala masama magkanta.
Ay.
Pangpaano yan, pangpatanggal ng kung ano-ano. <laughs>
Oo, oo, Day, no. Eh, tapos, ah, ngayon, Day, okay naman ikaw, Day, ngayon. Si Papa, na-accept na natin na ni mo nga wala na talaga si Papa.
Ah, alam mo umiyak ako nung isang araw.
Oh.
Kasi naalala ko siya
Nag- eh, kanina umiyak naman ako. Ay naku nala.
Naalala ko kasi, naalala ko siya at medyo, um, hindi, may mga time talaga na masaya ako na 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 kaya na niyang, ah, lumipad. Sinasabi kong lumipad, hindi ko sinasabing ano, lumipad na, ah, para sa akin maganda yun dahil parang nakakaano na siya sa pain.
Oo. Oh.
Kaso nga lang may time talaga maalala mo siya, may mga words at saka may kilos or may nakita kang picture o yung bang naka- nata-
Oo. Oo, yung yung na oo, may ang ang nangyari ba 'day nga magkita kayo 'day nga ano 'day yung Yung magsabi sa sa ang kapatid ko 'day nga sa ay Alien ma- si Yaya yung tawag niya yun sa akin 'day ang bansag ko 'day ba.
Hmm.
Yaya, 'day maya ang akon 'day nga speech nami ang tawag niya yun 'day, ma- Yaya, Yaya mayroon ako dito nag-grill ako ng dorad- San o kailan ka may libre?
Hmm. Hmm.
Siling ko ti kung ganyan maglibre ako nin tapos magkita tayo sa Hauptbahnhof tapos punta tayo sa magkape ka Bustad Village.
Hmm. Hmm.
Ayun, sabi niya, "O sige." Na ayun ang mga mga happiness namin 'day nga ma-sweet ba kami 'day.
Oo. Hindi, nakita ko kasi minsan yu- kasi, um, meron kasi na mga halimbawa, mahilig kasi yung papa ko sa pusa.
Hin- ma- mahirap.
May pusa kasi na parang umaaligid-aligid na wala naman 'yan noon at ngayon lang nangyayari kasi si si papang na yun yung bago siya ilibing kasi may pusa kasing pumasok sa bahay namin.
Hmm. Uh-huh.
Ng gabi na yun at nagpapahiwatig na parang siya talaga, pero walang may ibang hindi naniwala niyan.
Ah.
Oo, maintindihan ko naman sila kasi hindi nila na hindi nila na ano 'yan, hindi nila na, ah, na-experience, hindi nila na na kung ano pa man.
Oy. Nakita.
On that time kasi Oo, kahit sino naman, kahit, ah, pero yung iba kasi may meron kasi silang, ah, ewan ko, may nagsabi kasi may nagsabi nga sa'kin, "May third eyes ka."
Oh, ayaw nila maniwala yun 'day guro.
Sus Ginoo ko, wala uy, hindi ko alam 'yan. Sabi ko, "Basta na-feel ko lang na nandiyan siya, happy siya or or kung ano ba, hindi ko alam.
Mm.
Basta't yun lang ang naaano ko."
Hmm.
Sabi kong gano'n. "Ay, mga guni-guni mo lang 'yan." Merong gano'n. Sabi ko, "Wala naman kakong problema kung guni-guni, at least na-feel mo."
Oh, kasi <chuckles> Oo, oo.
Oh, 'di ba? 'Di ba? I- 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 hindi naman natin i-exist 'yan na kung wala naman talaga, pero nas- nasa sa atin kasi kasi tayong mga Pilipina, ewan ko kung Pilipina lang ha, kasi tayo yung bang meron tayong, ah, damdamin na parang Hindi ko alam kung sa sobra nating makarelihiyoso o sobra nating I don't know, whatever.
Hay. Ayun nga 'day, eh. Oo.
Ah, basta na-feel ko nandiyan siya, nagpakita siya na wala naman sa isipan mo yun. Oh. 'Di ba?
Kaya oo, kaya nga ay ang Meron talagang iniisip na ang iniisip mo hindi nila alam na mayro'n nga makikita nila ma- nagpapaki-
<coughs> Ano kaya nangyari 'to sa cell sa F B?
Oo, pero Wala 'day 'no, kung ganyan, mga ganyan.
Oo. Ay hindi natin wala naman ako hindi ko naman pinipilit sila o ano, wala naman akong sinasabi pero ang sinasabi ko nandiyan ka pa?
Sa sarili lang natin.
Oo. Oh, 'di ba?
Basta sa sarili sa sarili lang, oo.
Hmm.
Kung ganyan ang gi-feel natin, yun talaga, ah, sa atin yun. Ay sila ganyan, ganyan.
Ano bang nangyari dito?
Ay naku.
Yung cellphone ko parang
Ang ang telepon.
Teka nga muna, bakit nagkakaga-
Day, anong ginagawa ano na 'day, nakakain na
Kumain na kami. Ano ba nangyayari sa cellphone na 'to?
Mo, 'day?
Ha? Ay yung apo ko kanina ka kaya nga nag-live ako ngayon kasi nandito sa akin at saka ano yung bang
Mo parang putol ba 'day? Parang hindi maano.
Talaga ewan ko, gustong gu- maganda naman yung bahay nila doon, gustong-gusto talaga ng apo ko dito sa'kin. <chuckles> Dun ha?
Day.
Saan ka na? Ano ba 'tong cellphone ko parang ano 'to, ah.
Oh.
Andiyan ka pa? Naririnig mo naman ako?
At Oo, parang putol-putol ba 'day?
Ah. Kaya nga.
Salita.
Bakit kaya?
Ku- Kumain na kayo 'day, kumain na?
Kumain ako kanina ng mas buksan ko nga yung pintuan baka sa ano 'to, sa akin 'to problema. O sa'yo?
Salita mo.
Teka, ah Ibaba mo nga, ako ang tatawag sa'yo. Diyan ka pa? Ano ba 'to? Nang madama ang ligaya sa gabi't araw.
Bakit kaya?
Day.
Oh, ayan na. Okey na?
Oh. Oh, okay na. Kaina, putol-putol.
Oo. Okey na?
Siguro. Okay na sa, mariklaruhan na, day.
Oh, ayan kani pun kaya nga sabi ko kanina naga nagaiglap-iglap siya, eh.
Ah, kaya anong ginawa mo, day?
Ah, isinara ko muna yung ano, yung F B yung ano ko tapos ayun.
Ahay.
Punta ako sa
Nandyan, nandyan ka pa rin, nag-ano ka pa rin, day? May vlog ka pa rin, day? Nagba-vlog?
Oo.
Tingnan ko nga yung sa ano mo, yung profile mo dyan.
Hmm, mamaya na usap muna usap muna tayo.
Malaki na, day.
Tingnan mo yung apo ko diyan kakaalis lang. Nandito yung ka kaya nga kakaalis lang, ah, mga mga thirty minutes na siguro umalis. Kaya umakyat ako dito sa kwarto ng anak ko.
Hmm.
Ah, mat- matagal na akong hindi nakapunta dito sa kwarto na 'to ka kaso yung apo ko pumu- pumasok ba naman dito kanina?
Day.
Sabi ko, eh, nanonood sila doon ng ba ng boxing sa baba.
Ay.
Yung asawa ko, ay umakyat ako dito sa bunso kong kwarto, eh, di dito ako.
Ay. Ahay. Day, yung yung apo mo umalis na. Ilang taon na yun, day, apo mo?
Umalis
Ilang taon na yun, day, apo mo, day?
Ah, two and ah, eight months.
Ay, malaki na pala, day, no?
Oo.
Ay. Mag-isa lang sa day.
Wala pang wala pang three years old madaldal na masyado mara- mas maganda pa yung grammar niya kaysa sa akin, oh, saan ka dun?
Oh, ang ganda, day. Masaya ka talaga, day, kay may apo ka na, day, no? Mm.
'Di ba may apo ka na rin?
Wala.
Ay, wala pa.
Ay, uy. Wala. Yung asawa, yung anak ko, walang asawa, walang girlfriend.
Oh!
Mag thirty-six years na yun, day. Wala pa, day.
Pati pati yung kay Cora din, ganun din.
Mm. Mm.
Kilala mo si Ate Cora?
Sinong Cora, day?
Yung nandito, yung Pilipina din.
Hindi ko yun kay kilala guro, day.
Ah, umuwi nga ng Pilipinas kasi binenta niya yung bahay ng seven five, seven point five.
Saan? Saan binenta niya, day, yung bahay niya dito?
Hindi, doon sa Pilipinas.
Bakit, day, binenta niya, day?
Eh, nandito yung anak niya, eh, dito dito naman talaga siya titira kasi may sarili siyang bahay dito.
No. Di ayaw yan na doon, day, maniniraan sa Philippines.
Ayaw.
Hmm?
Bakasyon lang. seven point five yung ano niya, yung bahay.
Kaya Ti ay ibibenta ya gali umuwi siya day kay ibenta ya day.
Oo, kaso nga lang, sabi ko nga sa kanya, "Ingat ka kasi" Tseke kasi ang ibabayad sa kanya.
Ang
Ay, wala na akong tiwala sa mga tseke-tseke.
Ay. Ay, wala yun day, baka klump yun day.
<chuckles> Kaya nga sabi ko sa kanya, ingat, ingat. Kaya nagsabi siya sa akin kung pwede daw mag-usap kami mam- bukas.
Oo. Sabihin mo baka yung chiki-chiki.
Sabi ko sa ka natakot akong Tseke, peke.
Peke yun day.
Oo.
Sab sa ang mga mabuti kung ang nagbili mayaman kaagad, mayaman siya.
Ang sabi ko sa kanya, "Bakit hindi mo 'yan ipa-bank to bank?"
Hmm.
At bago mo kako iwan 'yang ang title mo na 'yan, sure na nandoon na sa bangko yung yung pera. Pero yung tseke-tseke na 'yan, ewan ko.
Oo. Ay, ayaw ko yun day maniwala sa
Bakit mag-tseke-tseke ka pa, eh, kung i-bank to bank mo 'yan, eh, di <coughs>